Tara buddy, manunob ta sa ang tramnan ta. Ilaka ang tubo dito sa punta ba. Gikaon ka ilaga. Pareho. Itong gadairig pabi. Gikaon sang ilaga dito banda sa gilid sa tramnan.
Dito mga kabady ay binubunot ko yung mga palay na tumutubo sa kanal kasi inaapakan lang naman yan, kaya binunot ko na. Para naman itanim ko doon sa may mga pinagkainan ng mga daga. At itatanim ko rin ito sa may mga part na hindi tumutubo yung mga binhi kasi mahina yung tubo ng binhi namin mga kabady. Gabot pala ang tawag sa amin nito mga kabady. Napakahirap din ng trabaho na to kasi nakayuko ka, sumasakit yung likod mo dito pag lagi kang yumuyuko. Dito mga kabady ay hindi na ako kumukuha sa kanal kasi naubos ko na. Bali yung kumukuha na lang ako sa may mga makakapal na tubo. May mga part kasi na medyo makapal. Buti na lang maganda yung panahon kaya hindi masyadong nakakapagod at masarap magtrabaho pag hindi mainit. May dala pala akong maliit na balde para doon ko ilagay yung aking itatanim at hindi na ako magkatali.
Bali diri nga side buddy ang gikaon sang ilaga. Aring sa pinaka dulo. So mangnunob kita karon.
Dito mga kabady ay itinanim ko na yung mga binunot kong palay dito sa may part na kinain ng mga daga. Bali dalawang kahon din yan mga kabady. Magtanim ay hindi biro, maghapong nakayuko. Nakakangalay at masakit sa likod mga kabady <laughs> ang magtanim ng palay. Hindi biro ang magtanim ng palay mga kabady. Kaya saludo ako sa lahat ng magsasaka dito sa atin mga kabady. At proud din ako na maging isang magsasaka.